Ng pagkain at personal na gamit, nagpalitan naman ng mga kwento sina Jen at Will.
Do you have a girlfriend?
Before.
Why?
Now?
Oo, hindi. Ba't kayo nag-break? I mean,
I'm not comfortable yet with it. Kasi Oh, kasi the reason why I moved here is because of a girl.
matagal kayo na. Because of her?
Yeah.
Oh, talaga?
But then we broke up.
Saan kayo nagkakilala?
Sa States.
Ah, tapos dito siya nagpunta.
Oh, then 3 years.
Matagal kayo na? Oh, talaga?
So, no. But we're still friends. We're still cool. So at least.
Matagal na kayong break?
Oh, 2 years na.
Ah, so di ka na bumalik ng States? Nag-enjoy ka na dito?
I fell in love with the Philippines.
<laughs>
Sa confession room, umaapila naman si Baron.
Kulang ho yung list ninyo, Big Brother.
Linaw si Kuya sa mga housemates.
Kailangan kong malaman kung sino ang nag-iwan ng krimen sa banyo kanina.
Ako.
Anong krimen?
Oo. I didn't know what to do about it.
Ano, in fairness, nagtulong si Will sa amin. Kasi gusto niya talaga matuto dahil hindi siya marunong magbuhos yung dibuhos.
Sino yung nagbuhos?
Lahat?
Kami pong tatlo.
Si Ruben, si Miss Yayo, tsaka si Will po.
Okay. Ruben at Yayo, sa araw na to, kailangan pagsilbihan kayo ni Will.
Oh! Bossing!
Pwede kayong mag-utos sa kanya kung anong gusto niyong gawin.
Eh, tumulong naman po siya kanina sa amin. As in, sa palagay ko lang po, hindi po ako nagkokontra sa inyo. Pero kanina po talagang tumulong siyang magbuhos, tas mag-igib ng water.
Eh, pero hindi pa rin siya kaagad umamin.
Pinagbintangan po.
At napagbintangan pa si Ruben. At sino naman ang nagbintang kay Ruben?
Lahat.
Brother ako po, pero kasi siya po yung nakita ko nandun. <laughs> Tinanong ko lang po, Ruben, kung ikaw ba yun?
Ako.
Tsaka kami po ni Mama.
Pero niloloko lang po.
Parang niloloko lang po namin.
Dalawang beses po siyang nagbawas na ito. Naisip po namin baka may problema yung tiyan niya.
Akala na kung